Hello mga kabady! Kasama ko na naman ang Kumags at tayo sama-samang magfo-food trip dito sa Cainta. Tara, samahan niyo kami! Nagbabalik na naman tayo dito sa kusina lutong bahay para tikman naman natin yung iba naman nilang mga ulam. Hindi ko na kayo itutour sa loob nito dahil na-tour ko na kayo doon sa una kong vlog. Pero mapapansin nyo, napakaraming kumakain dito. Hay, salamat sa wakas. Eto na, isuserve na yung mga orders namin. Si ate natawa pa kasi sabi ko wala bang free. <laughs> Eto pala yung mga in-order namin. Tagalog beef steak, lumpiang Shanghai, pork binagoongan with talong. Siyempre, mawawala ba tong pansit canton? Favorite nila to eh. <laughs> Kumuha rin pala kami ng lumpiang sariwa. O Emo, simplehan mo lang yung pagkuha ng pansit at nasa camera ka. <laughs> Napaghahalata ka tuloy na gutom na gutom. Ay, ito na, inaantay namin. Kumuha rin pala kami ng sinigang sa miso ng boneless bangus. Ano, natatakam na ba kayo? Mukhang nag-e-enjoy naman sila sa kanilang pagkain. Talo-talo daw muna kami. <laughs> Oh, Bes, bakit ang konti naman ng pansit canton mo sa plato mo? Damihan mo na yan. Di ba favorite mo yan? Nahiya ka pa. <laughs> So ngayon, i-review naman natin itong mga pagkain na in-order namin ayon sa panlasa ko. Sasabihin ko ulit ha, ayon sa panlasa ko. Maaaring masarap sa akin, pero sa inyo, hindi. At maaaring masarap sa inyo, sa akin naman, hindi. Okay? So, uunahin ko naman tong bistek Tagalog dahil favorite ko naman to. Hmm, para sa akin medyo maasim siya ha. Pero malambot yung meat niya. Meron akong ibang hinahanap na lasa dito eh. Basta, naaasiman ako sa kanya. So, ito try naman natin tong lumpiang Shanghai nila. Masarap yung lumpiang Shanghai nila ha. Gusto ko. Bagay na bagay din sa sauce niya. Mas try nyo rin tong lumpiang Shanghai nila, guys. So, eto, itatry ko naman yung pork binagoongan nila with talong. Wow! Ang sarap! Kahit yung bagoong nila hindi ganun kaalat. Well, bet ko to yung pork binagoongan nila.
Gusto ko din palang sabihin sa mga kumags, hindi ako nakakain ng bangus. <laughs> Wala akong nakain, inubusan niyo ako. <laughs> Pero siguro mukhang masarap din yun kasi natikman ko naman yung sabaw niya. Masarap yung sabaw ng sinigang na bangus nila. Sa mga taga-Cainta dyan o kaya malapit sa Cainta, try nyo na kumain dito sa Kusina Lutong Bahay. Dito lang to sa Dila Cañenta. Malapit lang to dito sa Cainta Elementary School. Sayang nga lang hindi namin na-try maghalo-halo dahil sabi nila masarap daw talaga yung halo-halo dito. Siguro sa susunod try namin. Sinubukan ko rin tikman tong lumpiang sariwa nila at ang masasabi ko, napakasarap ng sauce nila at syempre ng lumpiang sariwa nila. Worth to try din to mga kabady. O diba? Nagustuhan ko yung lasa niya kasi masarap talaga siya. So mga nagustuhan ko dito ay itong lumpiang sariwa nila, yung pork binagoongan, at yung lumpiang Shanghai nila. Sorry pero hindi talaga ako tumikim ng pansit canton eh. Siguro, ang magbibigay na lang ng reviews nun, itong mga kaibigan ko. Tara, tanungin natin sila kung ano ba yung mga nagustuhan nila dito.
Oh, ano bang pinaka best mo dyan sa lahat ng kinain?
Siyempre, pansit canton. Tapos second yung binagoongan. Tapos, ay hindi ko naman nakain yung iba eh. Ito lang priority ko eh. Dalawa eh. Kaya, yun lang naabot eh.
Yun lang naabot.
Okay na ako ron.
Okay.
Nakasabaw. Yun.
Shanghai.
Shanghai yun. Pangatlo, Shanghai. Kasi tatlo lang kinain.
First ko, syempre, sinigang. Sarap, maasim. Saktong asim. Pangalawa, pansit. Tapos, Shanghai. Pero the best din yung ano nila, yung, ano yung tawag doon? Lumpiang sariwa.
Ako ano, number one, binagoongan. Tapos sinigang, lumpia, steak.
Siyempre ako, pansit. Favorite ko yung pansit. Tsaka yung binagoongan, pangalawa ko yun. Tapos, um, ito, sinigang. Gusto ko rin to. Parang lahat yata nakain ko. <laughs> Ako lang pinakamatakaw dito. Um, ano pa ba? Ay, oh, lumpiang sariwa. At saka ito, pinakahuli ko. Kasi hindi ako masyado.
Ang pang five ko, steak kasi masyadong matamis. Tapos, pang-apat, kanton. Pangatlo, lumpiang sariwa. Pangalawa, binagoongan. Tapos yung pinakagusto ko, yung miso, sinigang.
Puso mo na yan, May. Sinigang. Number two, sinigang. Number three, sinigang.
Huwag kang maingay, Bangs. Ako number one, yung ano, to.
Steak, Tagalog.
Base sa natikman ko ah. Pero favorite ko yung sinigang, pero ito yung one. Bistek Tagalog. Pangalawa, itong sinigang. Pangatlo, yung Shanghai. Pang-apat, yung bagoong. Pang, ay, pang number one pala kanin.
<laughs> Nasa nakadalawa eh.
Ayun.
So ayan, nakapagbigay na ng reviews yung mga Kumags. Ano, nabusog naman ba kayo? At eto ang nakakagulat mga kabady. Ang dami namin in-order, di ba? Pero halos isang libo lang yung bill namin. So alam niyo na kung gaano kamura dito ah. So ano pang inaantay nyo? Try nyo na kumain dito at dalhin nyo yung pamilya nyo at mga kaibigan nyo dito sa Kusina Lutong Bahay. Paalam!